Hindi ba tama lang na iwanan ka ng anak ko para sa isang babaeng mayaman? Saan ka ba naman nanggaling na pamilyang mahirap para mag-inarte? Sa araw na iyon, sa ilalim ng nagniningning na ilaw ng chandelier sa isang mamahaling restauran, unang beses kong narinig ang tunog ng pagkasira ng aking dignidad. Ang basong may tubig na hawak ng aking biyenan ay itinaob sa aking ulo. Dumaloy ang malamig na tubig mula sa aking buhok, pababa sa aking mukha, leeg at dibdib. Lahat ng tingin ng dos-dos ng tao sa handaan ay napunta sa akin, at sa isang iglap, nawala ang lahat ng ingay sa mundo. Hindi ba tama lang na iwanan ka ng anak ko para sa isang pamilyang mayaman? Tutal galing ka lang naman sa hirap? Ang boses ng aking biyenan ang bumasak sa katahimikan. Ang babaeng nakaupo sa tabi niya, na marangya ang kasuotan at siyang kabit ng aking asawa, ay ngumisi ng may pang-alipusta. Samantala, ang sarili kong asawa ay walang emosyong nakatingin lang sa labas ng bintana. Huwag kang umasta diyan. Hampas lupa ka. Ang tanging pumalit sa tibok ng aking puso ay ang tunog pagpatak ng tubig mula sa aking basang buhok. Naramdaman ko ang galit na umabot hanggang sa aking lalamunan, ngunit mahigpit kong hinawakan ang aking nanginginig na kamay sa ilalim ng mesa at nanatiling tahimik. Sa sandaling iyon ng kahihiyan, isang malamig na desisyon ang nabuo sa kaibuturan ng aking puso. Maghintay kayo. Tandaan ko ang bawat patak ng tubig ng pahamak na ito.